Ozamis zamis e sitio occidental ug gisata nang magtan kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC may adlaw, daw ako si Dazid this is Ozamis today Satu ang mga headlines. Online scammers misiao nausab, matut pa ni Police Major Tano, mga tips aron dili mabiktima, gibutya. Sama sa Osamis, Davao City istrikto is sa si pagpatuman sa paglukat sa mga building permits ug susamang mga requirements. Mayor Basti Gisaway ang mga masinopakon. Sari-sari store owner sa Jimenez, may bid og midaog sa nagpadayong auction sale sa LGU Osamis. Dip Ed Dosamis gipangandaman ang kick-off sa Brigada Eskwela 2023 o enrollment alang sa school year 2023-2024. Ginangamay sakit sa atay, walay kabutangan ang gibating kalipay tungod kay Gizero ang excess sa hospital. Kini ang mga detalye sa Ozamis today online scammers ni Siaw Nosab. Matod pa ni Police Major Etano, mga tips aron e ay dili mabiktima. Gibutiag, Mayor is si Bernal de na online scam o na bulbudol ka na ba higala Nakadawat kadawat ka na bag text o tawag sa cellphone nga nakadaog ka sa raffles bisan wala ka mo apil may higayon pa nga may tawag ka ang nagpaila nga gun for hire nga maoy gisuhulan sa paglikida ka nimo na biktima ka na ba usab sa mga online sellers nga may paluwagan o na maligag produkto sa sobra ka baratong presyo pero dihang human ka may bayad Giblak ka na dayon ni seller ang nakaparat wala ka na gani nakadawat sa produkto na magic pa ang imong kwarta. Pagbatgun higala kay Dini sa Osami City, matod pa ni Police Major Dinis Pinyastano, daghana ang naskam. Scammer, oh, daghan kayong nabiktima, mga senior citizen. Mga senior citizen, nabiktima, tay. Apuan dayon sa budol-budol naapod oh ang uban din na lang gyud magpablater mo report lang na, na budol-budol kay maulaw oh kuan ah, binlan og kwarta adligidly binlan og bag nga naisulod kwarta nga 50 mil na na oh dayon pangayuan lang sa ka og mga 2 mil kay para iplete anak. so ayo mo padala anak. dayon sa Gcash oh kanang mga text messages nga ikaw nakadaog og 10,000 and in return kinahanglan ka mo deposit sa og pila na pila ka amount 2,000 ba or nakadaog kag 100,000 but kinahanglan ka mo de deposit og 5,000 sa aning number para maklaim niyo ayaw mo patunto ana kay mga scam na sa GCash ha huh? and then we're hoping uh, at least basin ma minimize na ni eh karon nga kanang sa same registration kay mailhan naman gyud ni oh kadugayan mailhan Gidugang ni Osami City Police Chief Tano nga may siyaw na usab ang mga mudo sa mga mangilkilay pinaagi sa text o tawag sa cellphone. Busa, iyang gipasidanan ang publiko. May kalabot ni ini nga mudos operandi sa mga mangingilad. Naman na, itret din kalaunan, mga ay na ikwarta. mauni, mauni, mauni mudo sa na ay mo text ni mo nga uh, ikaw gi kuan uh, kuno ka ha mm dahil siya mo igi patrabaho nga mo patay sa imo ha pero pag dili na lang niya do yunon ang patay dili na lang kamuhatag sa iya ha para dili ipadayon ang patay so threat scam niya na ha ato na nang napamatud-an then katong claim na claim nga NPA gipantawagan to mga doktor, mga negosyante. Oh, gitawagan. Ako po gitawagan kay nasayop siya. Kaya abin niya og ko og kopras. Tuy kwarta. Mm. Ah, tawagan kay kung dili mo hatag Sunogon ang imuhang establishment to. Oh, mao ang uban naghilom-hilom ning hatag. Ang uban at least ding refer sa kapulisan at least, at least atong na uh, kami na himong textmate niya oh so wala na wala wala na nag prosper so unsa ba ang nagkalain-lain nga klase sa scam o social engineering attacks una ang phishing attack kini scam gikuha ang personal nimong informasyon, password o guban pang posibleng nakuha pinaagi sa links o malwares. Ikaduha, ang smishing attacks o pagdawat sa spam messages pinaagi sa text o text scam. Ikatulo, mao ang bising attacks din makadawat o tawag ang biktima gikan sa usaka scammer nga too good to be true ang mga gipahayag. Sa Tibok Pilipinas sa tuig 2021 pa lamang, sumala sa TransUnion's Consumer Pulse study, kapin sa 48% out of 1,100 adult respondents ang nabiktima sa digital fraud. Matupah sa ilang datos, naguna ang phishing scam sa 40%. Dini sa nga na experience sa mga mamalitay. Samtang kapin sa 29% usab ang miingon nga nabiktima sila sa third party scams nga sa mga legitimate online retail websites. So unsay angay nga pagabuhaton para malikayan ang online scam. Una, kutihon pag-ayo ang deal. Kasagaran, gitik advantage sa mga scammers ang padalos-dalos nga desisyon sa ilang mga nabiktima. Maoay hinungdan nga nag-offer sila'g mayong deal nga sigurado nga lisod kaayo balibaran. Kung ang usa ka produkto o serbisyo nga namatigdan nga sobra ka barato kung itandi sa tinuod nga presyo, huna-hunaag maayo una ug ayaw pagdali-dali sa pagdesisyon samtang dilipan nimo makumpirma ang legitimacy ni ini. Ikaduha, pagbantay sa paunang bayad, bukti sa saad lamang bayadaan bisan wala pa mahatag ang serbisyo likay kini igsuon ayaw dayon pagdali-dali og bayad sa taong diliin mo kaila nga musaad kanimo og instant nga produkto o serbisyo labi na kun online transfer ang gipangayo nga mode of payment ikatulo mag cross check kung duda ka sa isa ka tao nga nagpatuo lang nga representative sa usa ka organisasyon i-confirm una kini sa kumpanya nga iyang girepresentahan kasagaran sa mga organisasyon karon ang rang i sa Facebook nga may nakapablis nga numero nga pwede nimong matawagan ang scammer kasagaran mukuha lamang og picture o ngalan gikan sa ubang tao para magmukhang lehitimo ug makakuha dayon sa imong pasalig imong katungod nga makita ang iyang ID aron i cross check ang iyang identity sa ubang social media platforms. Ikaw pa, lantawa ang comments o reviews. Kasagaran ang mga comments sa profile sa Osaka scammer ang kasabot lamang o dili kaha dami account lamang nga sila ra gihapon mismo ang tag iya niini nga naghatag og mga maanindot nga mga reviews para magmukhang katiwa-tiwala ang ilang serbisyo. I-search sa Facebook ang ngalan sa tao o organisasyon o pangita kung may mga public post ba nga nagagikan sa ubang tao kabahin sa nasangpit nga individual. Kadaghanan sa mga nabiktima ang nagpost sa publiko sa mga negatibong pahayag may kalabot sa online scammer. Isip himangno hey, sa uban para sila makalikay nga ma-scam usab. Kanunay nga magmatgon o magmakanunayon nga mag-imbestiga. Una, tungod kay kasagaran sa mga transaksyon karon ang online naman. Ikalima, ang ang imong personal nga impormasyon. Kini ang gigamit sa mga scammer para makakuha sa imong personal nga pagkatao. Ang imong personal nga information sama sa imong Pinoy anan, birthday, edad, numero o email address ang kinahanglan ampingan pingan o dili basta-basta ihatag kang bisan kinsa ilebe na sa taong dili panimo bugos nga nailhan. Ikaw nom, pangayua ang opinion sa uban. Importante nga makapaminaw kausab sa tambag gikan sa mga taong imong masaligan. Pwedeng sila usab ang adunay kahibalo o eksperyensya nga makatabang sa pagkumpirma kung ang usak ka produkto o serbisyong gibaligya o gi-offer ang tinuod o scam lamang. Pwede ka usab nga moapil sa mga Facebook support groups para mangayog opinion sa kadaghanan may kalabot sa imong giganahang profile. Siguraduhon lamang nga ang imong gipilang grupo ang masaligan may admin na aktibong nagsala sa mga post para masiguradong legitimate ang mga unod ni ini. Kini nga mga pahimang no ang gidasunan usab ni Osami City Police Chief Police Major Dennis Piñas Atano. Kanang mga inana, uh, careful ta. Oso ang ang scam sa GCash, kanang sa cellphone and kanang budol-budol, huh? Dayon usa kanang ato ang mga social media accounts, Facebook, Messenger. So, careful mo nga mo click mo sa internet o mga link nga nangayo sa inyong mga account o password. Ayaw, yun. Dili, kahit ka password, imo ang personal na, dili ni mo na pwede ihatag. Ha? So, diha na dayon uh, ma-hack ang mga account. Ah, mao na magka problema moabot na pod sa station kay gatong mga sikreto nga mga post dito, mga video, okay na pod. Oh. Day naapoy uban ah uh, maingon nga bayloan og kwarta, ah So imo mga account. So magtuo imo mga friends nga ikaw tong gagamit sa imong account. So basta inana gani nga mamaylo, ikaw ang tebren, tawagi nga ngaylo ba ka na ko? nga mas dato pa man ka na ko? Oh. So, na. Kadaghan na. So, watch out. Labi na mo log in ta sa mga internet cafe. O di na to masiguro nga na ay mga automatic password saver diha na naapoy ning login. So, make, sure nga naka-log out yu ka. yun ka. dayon, ayaw i-automatic save ang mga passwords sa mga computers nga dili mo Dili mo personal. Kung nakagamit ra ka o nakas internet cafe, Uh, dili dapat ni na i-automatic save imong mga password so diha ta problema so ang ato apong mga ginikanan tawon pud nato ang mga cellphone sa ato ang mga anak labi na mga babae kay basin unya o ma-exploit na diha sa lain nga mga tao ha ah, mawala kalibutan Tambag igsoon, ayaw pagpatakag hatag o personal nga impormasyon may kalabot sa imong pagkatao. Trust your instincts. Permanenting hinumduman, aduna kay ikatampo higala para makatabang ka nga mapugan ang pagdaghan sa mga nabiktima sa online scams. Kung ugaling nabiktima ka sa mga scammers, report gila yun sa pinakadool nga opisina sa kapulisan sa inyong lugar para magreklamo. Dala syempre ang mga nakalap nga mga ebidensya o pwede ka usab nga motawag o mag-text ba hinoon sa inyong higalang pulis sa Osami City Police Station na ining mobile number 0946 802 3894. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texon. Salamat Bernal. Sama sa Ozamis, ay Davao City is stricto sa pagpatuman sa paglukat sa mga building permits o susamang mga requirements. Mayor Baste, gisaway ang mga masinupako sa balaod. Ani ang report. Kung gusto ninyo magwapo inyong lugar, ihatag eh ninyo sa inyong kaugalingon. kenny payag any former presidential son of davao city mayor baste duterte so state of the city address ni ini ni payag julio bantiorto d'osmila gimo sa mayor ang pahayag human na ang negatibong reaksyon sa publiko particular ang mga Davawenyo, sa higpit nga pagpatuman sa dakbayan sa Davao sa paglukat sa building permits, easements, zoning clearances o susamang mga requirements. Una nang imatigdan ni Mayor Baste ang kinaiya sa mga Pilipino lakip na ang iyang magin maginsakupan nga gustong masundog ay dinhi sa nasud ang nindot ng mga talanaon sa gawas sa Pilipinas. Ano yung magandang problema nato, no? Kitang mga Pilipino, ba? Sahay, ba? Gusto nato gwapo nga lugar. Gusto nato lugar nga. Kung unsay makita nato sa laing nasod, may gusto nato diri para sa tungka kaugalingon. Apan kini nga gusto sukwahi sa mentalidad ug kinaiya nga kasagarang gipakita sa publiko kalabot sa pagsunod sa mga balaod nga gipatuman sa kagamhanan alang sa pagpanindot ug pagpahapsay sa atong lugar. Karon so, mga times nga pa mo di mo no? Ngaani man gud traditionally manggod. Ang kana mga pareha na sa building permits na anay pixer. mga buki pero mga kontraktor dito na mo bayaran na nila. Karon ang mga mo pirma na mo pirma lang po diretso. E dili man i-check og tarong, kay ngano man gibinayran man. No. Onya karon strictuhan nato, i strictuhan sa gobyerno unya mga suko mo. Gusto sa nindot o plastar, apan kung pasundo ni siya balaod, masuko. Pangutana ni Mayor Baste. Eh asa man tamo lugar ane? Siba? Kung gusto mo nindot ng lugar, mora mong gihapon, pag abot sa tumoy. Unya, daot na to lugar. Wanay makaaging tao sa mga kay wanay isment, baha na kay pataka aragtukod, kay mula na, Kisa'y yung unang reklamo? Kita ra gihapon. Balik pa sa sa mayor. Kung gusto ninyo magwapo inyong lugar, ihatag eh ninyo sa inyong kaugalingon. gipaklaro ni Mayor Baste Duterte ang itrabaho sa gamhanan ng magbenepisyo sa katauhan. We are merely instruments, kami mga nas gobyerno, to facilitate, you know, the dreams and aspirations the people. Kung gusto juga gwapong lugar Kinangla na to, maningkamot para anak. Din sa dakbayan sa Ozamis, strict usab si Mayor Indy Waminal ang padayon na sen Ozamis Administration sa pagpatuman sa marikisitos sa pagkuha og building permits sa susamang requirements alang sa mas plusstar ug enindot na dakbayan nga kung sundon gayod sa Ozamis noon mopatunhay sa kahusay o kalinaw nga atong gitagamtam karon samtang kitang tanan padayon nga naglihok padulong sa ascenso Ozamis. Sari Sari store owner Isa Jimenez may bid o emida og sa nagpadayon ng auction sale sa LGE o Zamis. Gitutukan ni Leon Shumidal yung maong balita. Ani yung no report. Nako ang kalipay nga gibati sa usa ka ginang nga si Rosie Marapao sa lungsod sa Minis Misamis Occidental o gadunay sari-sari Store nga sa unang higayon sa iyang pagbid sa nagpadayong auction sale sa NGO Samis siya ang midaog sa grocery lot R87 nga dunay na laing klase sa grocery nga naa sa kantidad nga 28,249 pesos ug 50 centavos ug tungod kay aduna gihatag ang LG Samis nga 75 percent discount na bayaran lamang ni Marapao sa kantidad nga 7,100 pesos gipahayag ni Rusi Marapao nga dugay na unta siya nga moapil sa bidding tungod sa kadako nga diskwento nga gihatag apan gumikan sa kakulang sa iyang kwarta maong karon pa siya nakaapil og malipayon na siya ang midaog matud pa niya nga nako na kay kini og ikatabang sa iyang pamilya og ilabina madungangan ang display sa iyang sari-sari store makatabang sa kontindahan kay dako-dako ang discounted price sa inyong hangkoan auction. Oo, ma'am. pa ka. Pohon, og naikwarta, kwarta. ray agdon. kwarta ray agdon. Mm. Ang panawagan sa mga naitindahan, katong naidaghang istak din he o. Basin gusto mo magbid, uh, dako kay sila o discounted price. So bagay kay ni sa mga naay mga sari-sari store. Kini na ang ikaunsi kay gayon nga ibuksan ang mga brown envelope nga isudlan sa mga bidders sa ripagayong auction sale baguhay pa lamang. Diin siyam ka mga brown envelope ang yabrihan, pinaagi ni Bilma Sula-Sula ang Local Revenue Collection Officer for Gawas ni Marapao nga unay gayon nga miapil sa bidding o midaog sila si Harin Maghuyop sa Barangay Aguada, Mergil Bini sa Barangay Tinago, Lucita Romero sa Barangay Dimaluna, Osamis City. Carmen Arieta sa Mulabi sa Mwanga del Sur o si Jobin Mamhot sa lungsod sa Sinakaban misamis sa Occidental nga kanunay ng miapil sa bidding o midaog sa Gipaygayong Oxon Cell. Padayon nga nanawagan si Sula, -Sula nga sa katawang misamis nun o sa kasikbit ng probinsya nga ng mubid sa Gipaygayong Oxon Cell sa LGO Samis. Samtang nagpadayon pa nga mihatag og 75% si discount nga mo bisita lang sa City Treasurer's Office o kaha di sa City Hall Labi kaya na ana ang listahan sa mong auction sale o kaha di sa Facebook page sa Asinso Usamis News Channel. Ang panawagan sa tanan nga kinsa gusto nga mubid nagpadayon pa ang atong 75% discount. O gusto mo anihilang mo sa City Hall Labi ana didto gi-post ang tanang mga items nga available o sa tanang sikbit nga mga dapit, kung kinsa tong gusto nga mo, mo bid, hilang dire sa City Hall. Dagan salamat. Alang sa Usami today ako si Leon Shio Salamat, Leon Shio. Deped Ozamis, gipangandaman ang kick-off sa Brigada Eskwela 2023 o enrollment alang sa school year 2023 at 2024. Marport report is si Glenn Ray Ruluna. Ang Department of Education Division of Uzamis sa pagpangulo ni SDS Nemfa Arlago o inabagan ni Assistant SDS Junisio Liwagun Jr. inubanan sa tanang ong sa mga magtutudlo sa pampubliko na tulungaan ng dakbayan. Misiguro nga kasado na ang national kickoff sa Brigada Skwela og Enrollment para sa school year 2023 to 2024 sa tanang mga pampublikong tulungaan ng syudad sad sa dili pang opisyal nga pagsugod sa klase sa mga estudyante nga gitakda karong bulana. Tuyo nini nga masiguro nga andam o luwas ang tanang mga tulungaan para sa sublim pagbuka sa klase sa mga kabataan. dinhi sa dakbayan sa Uzamis ang mga nagkariiyang public schools may usab o mga lakang aron sa pag-awag o sa mga katawan o mga ginikanan kabahin sa Brigada Eskwela o ang enrollment nga gidahuman usab sa mga tulungan ang dagsa nga mga kabataan nga mo eskwela karon nga school year sa mga nagkadiyang eskwelahan ning syudad. Atul sa pagkisusi sa Asenso Uzamis News Channel ngadto sa DepEd Uzamis pinaagi ni Assistant SDS Dionisio Liwagon Jr. Gibutyag nini na ito nakalabayang school year, anaa sa 33,026 public school learners sa Uzamis gikan sa elementary padulong sa senior high school. Ang DepEd Uzamis usab, dako ang pagpasalamat sa Asenso Uzamis Administration ubus sa pagdumala ni Mayor in di Wominal Jr., Vice Mayor Simplicia o mga konsihales kinsa way sa paghatag suporta sa edukasyon alang sa mga kabataan. Pinaagi usab sa pag abaga ni Second District Congressman Ando Wominal o Misamis Occidental Governor Henry Wominal. Kamatuuran nini ang mga school buildings nga napatukod og ang mga learning tablets sa mga kabataan nga anaa sa grade 12 senior high school kul ug daghan pang uban niya alang og tungod sa maayong pagtungha sa mga kabataan mas madasig pa sila sa ilang pagkat-on sa pagkabot sa ilang mga pangandoy alang sa Uzamis Today kini si Glenray Ruluna. ginang may sakit sa atay, walay kabutangan ang kalipay tungod kay G-Zero ang excess bill sa hospital. Atong dawatan ng report ni Mary Anne Lumapas. Wala damha ni Marjorie Amador, 28 years old, lumulupyo sa Aguada, Usamis City, na sa iyang pagduol sa buhatan sa Asenso Usamis Administration, mahatagan o kasulbaran ang iyang excess bill. Gisaysay ni Marjorie nga naa siya history sa fatty liver ug dili na niya makaya ang gibati nga lipong o kasakit ni ini maong nakahuna-huna na lang siya sa pagpa-admit sa Misamis University Medical Center o sa dihang okay na ang iyang gibati sa panglawas, pwede na siya makagawa sa maong tambalanan na pag na lang siya aron siya mismo ang mulihok sa pagprasis sa maong hospital bill o tungod sa kadako sa iyang excess bill na may kapat sa kantidad sa 32,940.16 centavos. Miduol dayon siya sa asinso o Administration aron sa ingon ni Ana, ma-process niya ang mga papers sa pagpangayo o tabang sa iyang bayronon. Matod pa niya, siya na lang ang mulihok sa pagprasis ni Ini kaya ang iyahang ba na usab adunay trabaho. O sa dihang niya ng D zero balance sa unang higayon ang iyang excess bill, walay kabutangan ang gibati niya nga dakong kalipay. Amador, bago lang yun po may nakasal. Apil mo kasalan sa Pasko. So, ang satong katoy, hindi mo? Ah, na nga ko ka ng medical assistant sa tong mayor kay na-admit manggod ko sa MUNC. Yeah, so ako jud mismo dayon kanang nagpagarantor la lami dito sa kuan sa hospital para ako kay, wo, dito kay, banan, po. Yun, mo process kay wa jud pay mo process ka kung trabaho pod. Dayon mo lagay dako manggod kay kog bill uh, exist. 32,940. Um, akong gibati gid is kanang lipong, straight ko na lipong. Dayon, sakit akong diri sa ako to, pero najud ko history sa kong fat liver. So, murag dili naman siya ako kaya kay atong una makaya na lipong. Day atong nga time nga sakit na gyud kay siya nga kuya pa na ko motong nga ni decide ko nga magpa-admit. So far karon okay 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 na gyud ko sir. Dayon mo lagi to na nag-exist ko og dako motong nangay ko, tabang. Gihurot siya zero ko ang jud ko. -oh. First time dyan ako. Ang pre hospitalization of boil assistance program sa siyudad sa Osami City, ipadayon ni Mayor Attorney Andy Wominal Jr. aron maghatag og dakong tabang sa mga katawhan. Tungod kay nakita ni Mayor Andy ang kalisod sa pagpangita og ibayad sa Bayronon sa hospital. Gidugang pa ni Marjorie nga nakaapil usab siya sa kasalan sa Pasko. Mao nga dako kayo ang pasalamat niya sa Team Asinso Osamis Administration ilabina ni Mayor Attorney Andy Wominal Jr. nga gihatagan o kasulbaran ang iyang problema sa excess bill kay mag lisod gayud siya og asa makapangita og kwarta aron ibayad ni ini. Orej ko ilang may story sir kundi kwanjud ka dakong pasalamat sa atong mayor nga naagid sila programa ani sa asenso nga free anang free hospitalization kay wala ni siya ambot lang kung asa kung pamunit og pangbayad o daghan kayong salamat mayor sa imong sa katawhan maghinaot ko nga ah continue gyud gihapon ang inyong pagtabang sa dakbayan sa syudad sa Osami City. Thank you. God bless. Alang sa Osamis today, ako si Marian Lumapas. Salamat Marian. Ang Osamis today, hatod ka nato as a public service feature sa Asenso Osamis News Channel. Ubus sa pagdumala sa LG Osamis, pinagin Mayor ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Engineer. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kung ando Waminal, attorney Indy Waminal, o Gassenza Ozamis News Channel. And please subscribe to the official Asenso Ozamis YouTube channel. Sangalan sa kitibukang Asenso Ozamis News Channel team, Yon Shaw Bernal Texon, at Donny Dicena Jun Purgatorio, Ares Ecarpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Ann Lumapas, Zander Delido, Glenray Roluna sa si Misamis News Network. Ako si Dazil Humuad Texon. Idaghang salamat. Padayon Asenso Ozamis. Asenso segundo Distrito. Asenso Misamis Occidental.